Eto na, ni Marco!
Uy, musta, musta, Chong, mga repa, Chong.
Pagkakaisa.
Eto na nga eh, usap-usapan ngayon yung nangyari kahapon na bardagulan, di ba, Ma'am Cherry, sa Senado? Napanood nyo ba? Ay, di ba kayo din ay napatumbling? Ay, naalala ko tuloy nung uh, nagkaroon ako ng girlfriend noon eh. Ganun-ganon ako. Kapag di na ako makasagot sa mga tanong, ay dinadaan ko na lang talaga sa galit at pagsusungit.
<laughs>
Eh ano bang libro yung pinag-aawayan ninyo?
Hmm.
Ang mahal naman ng libro na iyan. Gagastos ang bayan ng sampung milyong piso para dyan. Ay gusto kong makita at mahawakan. Ano bang itsura ng libro na iyan? Nakita ko kasi sa online, yung pala iyon. Kanina, nasagot na kung gaano karaming libro ang iimprenta. Dalawang daang libo na ibibigay para sa mga estudyante kasama yung pagbabago-bag na tinatawag. Pero huwag kayo mag-alala, yung libro lang ang may pangalan at mukha ng bise. Yun daw bag ay wala naman. Ganon. Pero yan na bang librong yan ang sasagot? Kung paano magkakaroon ng unity dahil ang title ay ang Pagkakaibigan? Hindi na nasabi kanina ni Attorney Michael Poa kung tungkol saan yung kwento ng libro.
<laughs>
Pero hayaan mong sabihin ko sa iyo.
Ano daw? <laughs>
Yun ay tungkol sa isang loro. Loro, ha? Na tinulungan ang loro, oo.
Hindi loko, lo, loro. Huwag mo akong si, ba't mo ko sinis, sinis,
Sinasabi, hindi lolo, hindi lolo, loro.
sinis,
Galing kasi tayo sa usapang lolo.
sinisigawan mo ko eh.
Yung aklat ni V P Sara, ay good morning naman Kuya Darley kung ganoon.
Eh, batiin mo si Darlie Daroca. Batiin mo si Chod Delfin.
Ay, Attorney Chod, ano? Ano na? Musta ka? Ganon-ganon na lang ngayon.
<laughs> Okay, da sa wine.
Alam mo ba?
Pwede na ba sa wine?
Ay, pwedeng pwede na, Attorney Chod, at ika'y inaantay lamang namin sa iyong pag-aaya. Pero mabalik tayo dito sa pinagtatalo ng libro. Libro tungkol sa loro na tinulungan ang kaibigang Kwago na itayo ang nasirang bahay dahil sa bagyo. Bagyo? Tapos nagsulat si V P Sara. Tinulungan ng Kwago yung loro dahil nasira ang bahay sa bagyo.
Ah, may, may kopya ka na pala ng, ng libro.
Eh, hindi mo na itatanong, inanap ko talaga iyan. Pero kasi, na, yun ang kwento noon.
Mm, yun, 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 yun pala ang kwento nito.
Loro nga, nasira ang bahay dahil sa bagyo.
Okay. Okay. So, so na, na
Abay, nagsulat si V P Sara ng gano'n, eh nitong nakaraang bagyo, iniwan niya naman tayo.
<laughs>
Yun lang naman ang gusto kong sabihin.
Naalala mo ba nung siya'y nagpunta ng Germany?
Aga, okay, ikaw ta.
Nitong may bagyo.
Ikaw talaga. Alam mo, baka masabihan, baka masabihan ka na politicizing eh.
Pagkatapos, doon sa libro niya, bagyo? Hindi naman. Hindi naman sa ganoon.
This is an example of uh, politicizing the budget hearing through the questions of a senator.
Ay, sorry na. Sorry, huwag ka na magalit sa akin.
Okay, sige. Hindi, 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 hindi po senator ito. Sige, tuloy mo.
Okay, pero huwag ka na mag-alala, V P Sara. Kung hindi man maibigay, ha, halimbawa yung sampung milyong piso para doon sa mga aklat na iiimprenta mo na ang title nga ay Isang Kaibigan, eh baka gusto mong, uh, meron naman for sure na mag-i-sponsor. Maraming sumusuporta kay V P Sara. Baka may mag-sponsor ng libro na yan at higit pa sa dalawang daang libo ang iimprenta. Hindi ba? Pag ganun ang nangyari na hindi na pera ng bayan ang gagastusin, eh okay lang, lagyan mo ng sandamakmak na litrato mo. Total naman ay pera nyo na ang gagamitin. Pero ang sabi kanina ni Attorney Michael Poa, naitanong mo yun eh. Repa, naitanong mo. Sabi mo, hindi ba napag-uusapan kung uh, sariling pera na lang ni V P Sara ang gagamitin? Ay hindi pa daw napag-uusapan sa ngayon. Pero huwag kayo mag-alala. Ang sabi naman kanina ni Attorney, walang bayad, hindi ibebenta ang libro. Eh kaya lang, Attorney, pera pa rin ang bayan ang gagastusin sa pag-imprenta. Eh di ang ending, hindi ba't ganun din iyon? Ayaw ng pinopolitika, pero kahapon sa Senado,
Taga, taga, taga Tondo ba ito o taga Lipa?
ay bakit? Ako ay tubong Batangas pero lumaki sa Tondo. May reklamo ba kayo? Kung may reklamo kayo, doon kayo sa Senado.
Wala po.
Dahil ako rin ay hindi plastic na tao. At ito na nga, ayaw niya ng pinopolitika pero kahapon siya'y namumulitika at naibalik niya. Nang, nang minsan daw lumapit si Senator Risa dahil dalawang beses nang natalo sa pagkasenadora, hindi manalo-nalo, lumapit sa kanya at nanghihingi nga ng tulong. Hindi ba? Hindi na nga daw niya nire-replyan pero nangungulit daw si Senator Risa. Yun ang sabi ni V P Sara. Ibinalik niya. Hindi ba siya ang namumulitika? Kahapon doon sa kanyang pagbabalik tanaw sa nangyari noong dati pa.
I do not appreciate, ano yung sinabi niya?
Nakalimutan niya agad yung sinabi. Pero ito lang, Repa, kung ikaw si V P Sara, mahirap bang sagutin ang tanong na kung tungkol saan ang libro na iyan? Dapat alam yan ni V P lalo pat siya ang nagsulat niyan. Pero di bale, nasabi ko na sa inyo, eh tungkol nga sa loro, ako'y paulit-ulit na hindi ka nakikinig.
Ano ba, ano ba, ano ba kwento? Ano?
Tungkol sa loro na tinulungan ng kaibigang Kwago dahil itatayo yung nasirang bahay dahil nga binagyo. Tungkol sa bagyo, eh nung bagyo, wala nga ang bise. Nasa Germany. O kita mo, naalala mo na. Pero alam mo yung sampung milyong piso na yan, imbis na tungkol sa Kwago at sa loro at sa friendship ang pagkagastusan, eh bakit hindi nyo unahin ang mga silid-aralan? Paano magbabasa yung mga kabataan wala silang silid-aralan? Hindi ba? Kulang na kulang eh. Hindi ba, Repa? Yun lang ang gusto ko itanong. Tsaka isa na lang ha, bago ko umalis. At anim na minuto na lang bago mag alas diyes. Bakit tayo gagastos sa libro ni V P Sara? Yun lang naman ang gusto kong malaman. Kailangan ba talaga natin ang libro na iyan? Masasagot na ba ang learning crisis dyan sa libro na iyan? Pero maigi na humarap ang Vice Presidente dito nga sa tinatawag nating budget hearing, ano mga kapatid. Hindi naman siya masyadong nagisa doon sa Senado. Kung hindi nyo napanood ng buo, abay marami pa rin siyang mga kaalyado doon. Hindi siya masyadong nagisa doon. Ang dapat abangan ay ang budget hearing sa Kamara. Marami ang nag-aabang sa kanya doon. Dapat handa siya. At yung tapang na ipinakita niyo doon kahapon, ganun din dapat ang ilabas niya sa Kamara. Ako'y excited na dahil talaga namang tinatalo ng drama sa politika ang mga drama sa radyo at sa telebisyon.
Excited po ako.
Kaabang-abang. Sino ang susunod na magsasagutan? Sa tingin mo, sino? Repa, handa ka na ba sa pagharap ng dalawa doon sa mababang kapulungan?
Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Hindi kasi ako plastic na tao.
Totoo yun.
<clears throat> Ano ba kwento ng libro?
Madam Chair, hindi ko maintindihan.
Ako'y nanggagalaitin na talaga, naiinis ako dito ha. At bago ko pa mapalo sa puwet itong si Ted Failon dahil paulit-ulit ang kanyang katanungan tungkol nga sa libro
<laughs> Ano
na Loro at Kwago, ako'y aalis na.
Hindi. Yung bang Kwago ang nasiraan ng pugad?
Hindi, yung loro. Nasira nga ang bahay ng loro, tinulungan siya ng Kwago.
Hindi magaya-gaya dahil totoo sila.
Di ba yung loro ang tumulong sa Kwago?
Hindi, baliktad yata. Baka yung Kwago ang tumulong sa loro.
Ted Failon at D J Chacha.
Eh, andali. Eh, eh, si, eh, si, sino ang mukhang Kwago?
On nine.
May, may ganun ba?
Ang gusto ko, ang gusto ko malaman dyan, mukhang, mukhang makatotohanan yung kwento eh.
Ano ba? <clears throat> Ano ba talaga?
Hindi ba?
Hindi, ang, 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 ang sabi sa akin, ha, noong uh, nakabasa nito, <laughs> Ang gulo. Anyway, opo.
Huwag mong kalimutan yung kwento, ang daling tandaan. Hindi ko nga alam bakit nilibro pa. Sana kinuwento-kwento nyo na lang, hindi pa tayo gumastos ng sampung milyong piso.
Sandali. Ah, ba, doon ba sa libro may evacuation center?
Wala. Walang evacuation center.
<coughs> Wala. Oo.
Wala ring uh, lumipad papuntang Germany. Pero doon sa libro, may unity.
Alam, alam mo, ik-, alam mo la- <laughs>
Dahil nagtulungan ang magkaibigang Loro at Kuwago.
Oh, ikaw, oh, gusto ko lang nga liwanagin yung mensahe doon kung yung bang, yung bang kwago na nasiraan ng kanyang pugad, ha, ay tinulungan ng loro. So, nung tinulungan ba yung loro, nung yung kwago, dinala ba sa evacuation center, nakatanggap ba ng relief goods?
Walang relief goods, walang bigas na may pangalan.
Aha.
Wala.
<clears throat> Okay. So, ano itinulong? Paano ang tulong na nangyari?
Eh, tinulungan para mabuo ulit yung bahay na nasira dahil nga sa bagyo.
Ah, okay, okay. Nagbigay ng pabahay. <laughs>
Hindi ba't napakaganda nga ng kwento tungkol sa magkaibigan na hindi nag-iwanan?
Oo, okay. Sige.
Ah, wala na, nagbaklas-baklas na yung unity.
It's very ironic, ha?
Okay, okay.
Eh, ikaw eh. O sige, bago pa tayo magbaklas-baklas dito at baka madamay ako sa mga ipapatawag sa Senado.
Sige. O, batiin mo muna, birthday ngayon ni Ma'am Sienna.
Uy, happy birthday, Ma'am Sena! Yan ang gusto kong bigyan ng libro.
<laughs> Okay.
Lahat kayo dito ay bibigyan ko ng kopya. O siya, peace out.
Okay. Yeah.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.